Hello guys, welcome back sa Ka Panalo Moto Vlog. Ito nga pala ang aming mga ginawa sa Pangasinan nung mga nakaraang linggo. Kami ay after mag-iyaw-iyaw, kami ay kumain, nagbudol fight, ayan. Ayan. Shout out kay Paul. Nakasama namin, nakabanding. Ay, sarap ng kain namin dyan guys. Grabe. Ayan, after nyan ay pumunta kami sa tabing dagat. Yung may pangalan na ano, I Love Pangasinan. Grabe. Ang ganda ron guys. Samahan nyo kami, Kapanalo. Yan, nagdaan na kami simbahan. Ang ganda niyang hindi lang namin napasok ay. Ayun na guys, oh. Kita nyo ba yan? Wow. I love you. Yun nga pala guys, ay buhangin yung dinadaanan namin, buhangin na yan. Tapos yung dalampasigan na yan, andyan yung pangalan ng malaking I Love Pangasinan. Woo! Grabe. Solid. Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Yun oh. Si Pangasinan. Wow. Paparada lang kami ng maayos para magka-picture-picture ng maganda. Diyan ay magsiselfie lang kami. At maya-maya ay maglalakad na kami sa dalampasigan. <laughs> Magmumuni-muni daw. Ayan oh. Ayan nyo guys. Wee! At kami humahanap ng mapaparkingan na maganda. Kami nga ay bumalik sa may bandang gilid. Ayan o. Wow, si paring Jade. At si paring G. At si paring Echo. Yan. Ayan guys, naglalakad na kami sa dalampasigan.
At ito na ang aming mga ginawa.
Wala, na ano kayo dito.
Nagtamang kwentuhan lang.
Pag naligo kayo, so talaga sa
Okay guys, panoorin nyo hanggang dulo.
baka naman di kayo maglalaro.
Larong-laro.
Maglalaro kami.
Gustong gusto na ng dumakdak na ito eh. Kaso, dinakdakan yung gusto na.
Pulutan.
Wala pa eh. Kailan ba schedule niyo, pre? Wala pa, no?
Wala pa nga eh.
Wala pa yung schedule. Nagpapagawa pa na ano ng court.
Court.
Papagawa pa ng court.
Nagpapagawa pa ng court. Ano, ng jersey.
Tinuukay pa. Tinatahi pa yung...
Nagsagawa ang sariling court.
Tinatahi pa yung bola.
Ha?
Tinatahi pa yung bola.
Ang daming problema, tinatay pa yung bola.
Wala pang pangangin.
Tama.
Bar. May butas, bar.
Yun oh. Ah. Wala na.
Ano, may bubog pala, no? Galaw tayo.
Tayo, pre.
Galaw tayo. Tangina, babalikan ka talaga lang kawain.
Ay, dito yan, guys.
Alin?
May beautiful. <laughs> Papalinawin natin. Par, mahirapan naman tayo magbanlaw nito, par eh.
<laughs> Para kang kinukuha ng dagat eh, no? Pag bumalik.
Maraming maraming masalamat po sa 1 million views.
Shout out sa inyo lahat, mga kupal. <laughs> Comment lang, subscribe ko kay Star.
Ay, comment pala kayo, hulaan nyo kung nasan kami.
Uy, lagpas na tayo sa motor.
Eh, dyan yung motor.
Ay, yung motor oh. Apat oh.
Dito.
Ay, nag-enjoy pa si Gio. Si Chris eh.
Comment pala kayo guys kung ano, alam niyo kung nasan kami, send ko kayo ng star.
Send ko kayo. Eh, kung magsisend ng star. <laughs> Ay, Papa Gcash, tapos ang pera pre, tapos lagay ka oh. Bakas.
Wala kayong pera dyan, bro?
Pabakas.
Wala kayong pera dyan? Uy! Hindi yata mabal.
Bakit sa'yo naman yan ah?
Supot pa po ako. <laughs>
Topo ko.
Truck pre. Disgrasya pre oh.
Hindi si Gracia yung truck.
Para may disgrasya.
Tumaob.
<laughs> Nandito po tayo ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Sa lukuyang nakatagilid pa rin yung truck. You can do it! Kawawa yung mga driver at pahinante. Tingnan niyo po nangyari sa truck. Wow! Kailangan tulungan to. Ayun yung driver bro. Naipit sa gulong.
Kailangan ito, yan, ito.
Hindi naman pala truck yun eh.
Ah, Raker.
Gagi na wrecker.
Raker yan, mami. Nare-raker pa ng motor yan eh.
Ayun mga kapanalo, after namin pumunta ng tabing dagat, kami nag-asikaso ng mga gamit para magbiyahe na pauwi. At hanggang doon lang araw ng ating tinagal sa kina Paring G. Samahan niyo kami guys sa aming biyahe pauwi ng Manila. At ayan na nga po, at kami ay nagpaalam mga kapanalo kay Paring Paul.
Thank you, thank you. Kita-kits na lang sa Manila.
Kahit papaano ay nakasama at nakabanding natin siya. Ayan, kita-kits na lang tayo sa Manila, Paring Paul. Thank you. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, please pasubscribe sa YouTube channel natin, Nakapanalo Motovlog, at sa page natin sa FB, papalo and pa-share. Thank you mga kapanalo. Salamat sa support. God bless.